Tanawa ilang paninda oh. Ibilin lang sa gawas. So meaning way mga kawatan dire. Ilang mga semento baligya, ilang ibilin lang sa gawas oh. Diba? Sa Pilipinas pa na, aw, kamo lang sumusga oh. Maayong buntag na pod, mga kabisaya. Kumusta naman ang mga Bisaya diha? Karon baktas na ta. Padulong na sa trabaho. Mo agi sa tag cold store. Palit saging atong sudan, mga kabisaya. Mga kabisaya, palit sa ta diri og saging atong pagkaon. Di na ta sa cold store. Palit tag banana. Banana. Ani ko mag palitan ini. Aw. Lata naman eh. Hindi ka lata ba? Ang sudan. Ini. Ang sudan pamahaw. Mga kabisaya, kapalit nag saging. Pamahaw ba? Naghanap tag sakit. Gamay kanon, saging po sudan. Karon baktas ta. Musakay ra ta sa atong kauban kay ang atong sakyanan nangadyog bahin. Grabe, grabe ra bang inita oh. Init kayo, mga kabisaya. Mura lag Pinas oh. Nagabaktas ba? <laughs> Ilang park diri oh. Park sa Hura. Di ako karon sa may bandang Hura. Nagbaktas. Grabe yung inita. Kay alas 5 pa sa buntag. Init na kayo. Pero katapusan meron, Agosto man. Sunod buwan, baba, baba ng init. Akong agyanan, baktasanan. Murag kali-kali ba sa atoa ba? Murag dili ilhan nga abroad. O mga kabisaya, tanawa ning hardware dire.
Tanawa ha, ako ipakita ninyo. Nagsirado sila gabi oh. Tanawa. Ang ilang mga semento baligya ilang ibilin lang sa gawas oh. Diba? Sa Pilipinas pa na, aw, tanawa ilang paninda oh. Ibilin lang sa gawas. So meaning way mga kawatan dire. Mao ni nakalami diri sa ibang bansa. Ay wa gajoy mangawat. O diha ana ta sa Chay, ana ta diha magwat sa tong kauban.